Kielvj, balik jungler na? Demonkite, trash talk agad ang inabot sa MPL Malaysia. Brokey at your service, mga tropang JustML, para sa panibagong topics na ating pag-uusapan. Pero gaya ng nakasanayan, huwag kalimutang pindutin ang subscribe button, notification bell, at idamay nyo na ang like para lagi kang updated sa videos natin. At tara, simulan na natin. The King is back! Kielvj nagbabalik sa role na jungler. Sa mga tiga-subaybay ni Kiel noon, alam naman natin na flex kung maglaro si The King. Noong mga unang season sa XP lane natin siya nakikita sa team ng No Limit, Sunspark at Aura Fire. Naging jungler pagdating noong MPL PH Season 7 sa team ng Execration. Isang malaking pagbabago para kay The King, ngunit hindi ito naging hadlang dahil sa hakbang na ito, nakuha ng Exe ang ikalawang pwesto sa nasabing liga at kampyonato naman sa MSC 2021. Nasundan pa yan ng dalawang season sa team ng Omega at muli lang nag-iba ng role bilang mid laner naman pagdating ng Season 10. Akala nga natin hindi na natin siya makikita bilang jungler sa pro scene dahil maging sa MDLPH at sa ESL Snapdragon Pro Series sa team ng Bleed Esports, mid laner pa rin ang role ni Kielvj. Kaya nakakabigla at syempre nakakapanabik nang sa pag-anunsyo ng roster ng Bleed Esports, jungler ang nakalagay na role kay Kielvj, habang ang dating jungler ng Bleed na si Deck ay magiging gold laner naman. Mabanggit ko na rin na hindi siya nag-iisa. Kasama niya sa Team Bleed Esports si Sagitnu. Usapang jungler na nga rin lang. Ito pa mga tropa, alam naman natin na nasa MPL Malaysia na si Demonkite sa sister team ng RSGPH. Ang nasabing liga nag-umpisa na. Ilang araw lang ang nakakalipas sa debut game ni Demonkite sa MPL Malaysia, abay trash talk agad ang inabot niya.
Chibi from Homebois?
Ran down by Sepat. Rizzo still alive. He's gonna fight this.
No, no, no!
Rizzo! Rizzo! Rizzo!
Oh, Demonkite. Siapa Demonkite tak kenal?
Ito nga ay nang matalo sila ng Homebois sa score na 2-1. Mukhang sa sobrang init ng laban, napasigaw si Chibi na bumalik na lang daw ng Pinas si Demonkite. Dagdag pa ni Chibi na sino daw ba si Demonkite? Waring inulit lang ang sinabi ng jungler ng RSG Malaysia sa isang panayam, kung saan tinanong din ito kung kilala niya ba si Chibi.
Well mga tropa, bago kayo manghusga, sa tingin ko ganto lang talaga sa MPL Malaysia. Pinapainit lang ang bawat laban at ang gantong senaryo madalas na mangyari sa kanila. Parang dito lang din sa mpl ph dati na may trash tukan pero walang personalan.
Nga pala tropa, alam mo ba na ang 747 ay nasa justml na? Kaya pwede ka na mag-bet sa mga laban ng favorite ML teams mo sa MPL Philippines at MPL Indonesia o di naman kaya sa MDLPH at MDLID. Pwedeng pwede rin ang ibang esports game katulad ng Dota 2, CSGO o Valorant. Meron din tayong NBA, PBA and so much more. I-message mo lang ang Facebook page ng justml o di kaya iscan ang QR code na ito. And always remember mga pre, bet responsibly.
Bago natin tuldukan ang topic natin para ngayong araw, huwag niyo munang kalimutang i-hit ang subscribe button at notification bell para updated kayo sa mga susunod pa nating hot topics. Anong masasabi nyo patungkol sa topic na ito? O may request ba kayong topic na gusto nyong pag-usapan natin sa susunod? I-comment dyan sa baba. This is Brokey from justml at kita-kita ulit tayo sa susunod na video.